Yeah, yeah.
O M G, Fyang Smith, pinagkaguluhan, sa Lucena City. Sa naganap na parada, sa Lucena, nag-enjoy ang mga netizens, dahil isa si Fyang Smith, na kanilang inaabangan, sa parade. Super cute ang interaction ni Fyang sa kanyang mga tagahanga. May namigay pa sa kanya ng stick-o. At di niya yon pinalampas. Kahit maliit na bagay, basta galing sa mga fans, ay sobrang nai-appreciate ni Fyang Smith. Samantala, kaya din minahal ng mga marshals si Fyang dahil hindi niya ito itinuring na iba sa kanya. Parang pamilya lang ang turing ni Fyang Smith sa kanyang mga bodyguards. Very attentive din talaga sina Marshal Lagman at Marshal Bravo kay Fyang. Hindi nila ito pinapabayaan. Samantala, kung wala sina Lloyd at J M na magsama kay Fyang, hindi mawawala si Miss Nam para samahan si Fyang. Grabe yung support ng both sides sa J M Fyang. Atin pang panoorin guys, ang buong ganap at kasiyahan sa Lucena City.
If you're someone who needs to hear this, take a breath. For those who put others first when their own world's a mess. Mm. For anyone who feels like they're near the end, this one's for you.